Hello everyone! Ako nga pala ulit si Rod Sestares and nandito tayo ngayon ulit sa Bulacan State University and kasama natin ang isa sa mga representative natin dito sa Bulacan State University. So sir, ano po ulit yung pinaglalabanan po nyo?
Ah, instrumental solo piano po.
So kamusta naman po yung experience nyo sa pagsali po dito sa competition natin?
Ah, experience po, um, first time ko po 'to na lumaban po sa isang piano competition. At ang experience ko po dito ay, ah, medyo overwhelming po dahil, um, bukod po sa na naging performance ko, siyempre nakita ko rin po yung performance ng iba at may mga natutunan po ako, may mga na, ah, realize po ako na mga puwede ko pong maging, ah, improvement pa sa mga susunod na competition kung sasali man po ako ulit.
So sir, ah, ah, ano po yung na-realize nyo na maaari nyo pong natutunan ngayon dito sa competition natin?
Ah, na-realize ko na, um, tawag dun, kailangan talaga na maging focus ka sa, um, iyong, ah, tawag dun, sa mga practice mo sa at lalo na kapag nandun na sa actual performance na or sa pinaka naging recital. Dahil, ah, dun masusubok yung kung paano mo i-execute yung mga pinag-praktisan mo, yung piyesa mo, yung mga inaral mong mga nota, mga tugtog na 'yan at mga techniques na iyong i-a-apply din sa tugtog.
So sir, ah, tatanong ko na lang po kung kamusta naman po yung naging experience nyo dito sa pag-stay dito sa Bulacan State University.
Ah, ang experience ko naman dito ay unang-una komportable dahil, ah, maayos yung aming quarters, yung tulugan at nakatulog naman ako ng maayos at yung mga pagkain din, ah, lahat ay provided naman at supported naman ng ating school.
So sir, ah, any shoutout po sa ating video or gusto nyo pong pasalamatan dito? Pagkakataon nyo na po.
Ah, siyempre po unang-una po ay nagpapasalamat po ako kay Lord sa binigay niyang opportunity sa akin na makasali sa CAASUC. At ganoon din, ah, thank you din po, ah, sa aking family na nasa San Ildefonso. At ganoon din, ah, shoutout din kay Camille, basta kilala mo na kung sino yun, miss na kita.
<laughs> So, ako nga pala ulit si Rod Estares and magkikita-kita pa tayo ulit sa susunod na video. So, paalam muna!